Mga kaagoy, eto na ata ang natagpuan kong magandang pailaw nga sa buong Pangasinan. Eh paano ba naman mga kaagoy? Lahat nga ng mga paborito nga natin pagkain ay pinagsama-sama nga sa plaza. Talagang ang ganda ng concept. Pinag-isipan at talagang pinaghandaan. Dito nga lang yan sa bayan nga ng San Manuel, Pangasinan. May natagpuan nga akong pailaw na hindi nga lang basta pailaw ito dahil talaga pinag-isipan. Dito nga lang yan sa San Manuel, Pangasinan. Eh paano ba naman ang kanilang pailaw dito? Lahat nga ng mga paborito nga nating fast food chain, mga donut, coffee, ay sila nga lang ang bida nga dito sa pailaw nga ng San Manuel, Pangasinan. Tulad na nga lang itong unang pinapakita ko, itong Starbucks. Talagang hindi magpapatalo. Sobrang kakaiba ang kanilang pailaw dito. At ito ipapakita kong pangalawang entry ay ito ang Jollibee na talaga best bida ang saya. Pwede ka nga dito magkunwaring nasa cashier ka o kaya ikaw ang mag-order sa mismong counter nga ng Jollibee. Pinapa-experience nga nila talaga sa atin kung paano nga talaga magtrabaho nga dito sa mismong Jollibee. Ang ganda ng entry. Plakado kung plakado. At eto naman ang susunod na ipapakita nga natin ay ito nga ang entry nga ng Wendy's. Tara, samahan nyo ako at pasukin nga natin ito. Meron nga rin itong sariling dining area na meron nga rin itong counter. Grabe, ang ganda ng entry ng Wendy's. Kaya tara, puntahan nyo na nga ito. At sa next entry naman, ay andito naman tayo sa McDonald's. At eto naman ang kanilang display. Napakasimple pero grabe ang datingan. Mapifeel mo talaga na nasa McDonald's store ka. Ang sumunod naman na pinuntahan natin, ito ang Burger King. Na pwede ka nga mag-dine-in dito at ma-experience ng mga anak nyo kung gaano nga kaganda ang display nga ng Wendy's. Yahoo! Talaga napatakbo nga talaga ako dito mga kagoy dahil maraming pwedeng puntahan. Tulad na lang ng paborito nga natin na yogurt na Yaw-Yaw, ay meron rin nga ring entry dito. Approve sa akin to, napakasimple pero sobrang ganda. At makakakita nga rin kayo dito na napakalaking yogurt. At eto naman ang sumunod mga kagoy, ang paborito nga natin bilihan ng chow pan. Pasukin nga natin ang entry nga nila kung gaano nga ito kaganda. At balita ko nga mga kagoy, isa nga ito sa mga nananalo. Pasok pa lang ay talagang mababibes mo talaga na para ka talaga nasa Chowking. Kompleto nga rin sila sa mga menu. Tulad ng chow pan, halo-halo, siopaw, at marami pang iba. Sobrang ganda ng vibes ng pailaw ng San Manuel, Pangasinan. Halos lahat nga ng tao ay talagang nag-e-enjoy. Abay, hindi rin magpapatalo ang KFC, meron rin silang entry. Huwag na nga natin patagalin at tara, puntahan na natin. Ang dami ng mga taong nasa loob at talagang feel nga nila na staff at customer nga sila dito. Tulad na nga lang ng dalawang ito na talagang na-enjoy nga nila ang display nga ng KFC. Ang sumunod naman ay ipapakita nga natin itong Shakey's. Simple nga lang ang atake pero may datingan nga. At isa nga ito sa mga nanalo. At syempre, hindi rin magpapatalo nga dito ang Mang Inasal na only rice na talagang mabubusog ka. Pasok nga kayo din eh. At eto nga ang kanilang display na meron ring counter at may experience mo nga rin dito na magluto ng mga manok. At ito ipapakita ko naman itong Jayco kung saan siya ang nanalo sa kanilang display competition. Eh, tignan nyo naman kung gaano nga kaganda ang kanilang entry. Talagang pinag-isipan at talagang pinaghandaan. At meron nga rin sila dito mga iba't ibang flavor nga ng donut na talagang mapapasabi ka talaga ng wow, Wow, sobrang ganda. Iba ang saya na nadudulot nga nito, mga kaagoy, sa mga taga San Manuel, Pangasinan. Ito, ipapakita ko nga isa, mga kaagoy, itong Dunkin' Donut na hindi nga magpapatalo sa kanilang entry. Abay, tingnan nyo naman ang kanilang entry, mga kaagoy, napakaganda. Kahit ako nga, mga pre, ay talagang napasayaw talaga dito. Basta, ang ganda ng pailaw ng San Manuel, Pangasinan. Na isa nga ito dapat sa mga puntahan nyo. Para sa last na ipapakita ko nga sa inyo itong Goldilocks na meron rin nakadisplay dito ng napakalaking cake at mga small cake na mga binibili nga natin para sa mga kaarawan ng ating mga mahal sa buhay. Basta nag-enjoy nga kami ng aking team, agoy!